Guys, eh, pupunta kami sa loob ng Costco. So, mainit ngayon. Bibili kami ng kanyang iPad, ano, gagamitin sa school. So, kasama ko sila. Ayan ang ating mga prinsesa, ano, ang ating mga boss. Alright, ito yung mga kajologs, ano. Alright.
Ano na, September. Best before, ay, September.
Dito kami ngayon sa loob ng Costco, ano. So, may binibili lang kami. Yung Costco. Ayan yung kasama ko yung dalawa. Ayan ang aking kasama ngayon. Ayan na po yung aming pinamili, ano, mga kajologs. Ayan. So, ito na lahat. So, ngayon, iba-iba na yung mga drinks, mga water, mga kajologs. So, ayan. Ayan yung dalawa. Alright. So, dito tayo sa flowers, mga kajologs. Yeah, get that one, the red one. So, tapos na kami rito, no, mga kajologs, ano. So, kami ay uuwi na. So, magbabayad na kami, no. Ayan. So, buti ngayon walang ganong tao, pero hindi ko malaman kung magkano itong aabutin ng aming kinuha na to, no. Kasi marami, marami ito, mga kajologs. Tingnan nyo, marami, no, mga kajologs, no. So, ito babayaran na natin ito. Ayan, puno yung cart, ano. So, hindi ko malaman kung magkano ito kasi maraming binili si Mrs. So, ito.
Ayan, ang kanyang pinamili, no. Ayan. So, alright. Antabayanan nyo lang, dito tayo pipila doon sa cashier na mga kajologs. So, tayo sa cashier, alright? So, tapos na kami na mga kajologs. So, hindi ko na papakita sa inyo yung mga resibo na binili namin, ano. Siguro inabot ng kulang-kulang 2,000 mga kajologs yung kanyang naubos. Itong nabili namin, ano. So, ayan, konting update-update na lang mamaya. Saan yung sasakyan? Saan tayo nagpark? Ayan, dito tayo sa kabila, ano? Dito ata kami nagpa-park. Ayan, nawala. Oh, ito pala sa kabila. Dito sa kabila pala kami. So, ayan ang muna sa ngayon mga kajologs. Dito ko na to tatapusin ng video. Maraming salamat sa inyong walang sawang pag-support. God bless sa inyo lahat. Kita-kita tayo tomorrow sa aking lahat. So, mga kajologs, so nandito ko ngayon sa GAM, ano, sa Asian Supermarket, ano. So may binili lang doon si Mrs. So ito yung Asian Supermarket na mga kajologs. Ayan. Ayan natin may lalapit, ano. Ayan. So ito yung kabila yung highway. Ayan. Yung highway mga kajologs. Ayan. Great Asian Market. Nandito tayo sa Great Asian Market. So lahat ng mga kung anong kailangan nyo, ano, mga kajologs, yung mabibili nyo rito, ano. So ito yung tinatawag na Great Asian Market, yung GAM, ano, mga kajologs. So ayan, so dumaan na kami rito kasi meron kaming bibilhin, ano. So wala pa. So ako ay naghahantay lang sa kanya upang ano, may bibilhin lang siya, ano. So ayan mga kajologs, hanggang dito na lang muna tayo, no? Maya-maya na lang tayo update ulit, no? Makita-kita na lang tayo maya-maya ulit sa ating panibagong live. Makita-kita tayo tomorrow mga kajologs. See you mga kajologs. Eh, what's up mga kajologs? So galing kami doon sa GAM. So dito kami dumaan sa no, harapan ng Superstore. So yung eskinita ng CIBC. So muntik lang ako madali doon ng kotse, no. Tuloy-tuloy siya mga kajulog, hindi siya huminto. Samantala kami diretso sana eh. Dapat sila mag-stop muna bago kami. So diniretso niya, muntik lang matamaan itong aking harapan ng driver, passenger side ng sasakyan, ano.
So buti hindi naman ano, hindi niya na sumapok agad, medyo malakas yung preno ko, malakas yung preno niya, muntik lang. Mga ganyan lang yung distansya, no, mga kajologs, ano. Hindi lang masapul itong aking sasakyan, ano. So, yun, sabi ko sa babae, kasi babae yung driver, no. So, kako mag-ingat ka sa susunod, tingnan mo, mag-stop ka bago ka, ano, huwag kang dire-diretso, no. So, ayan lang yung update mga kajolog. So, dito na naman kami ngayon sa, ano, No Frills, ano. Ayan. Ay, binili na naman to si Mrs., ano, ayan, oh. Ayan, kasama ko itong anak ko. Ayan, galing, ano, ayan siya. Galing ng school. So, <laughs> hanggang ngayon, di pa nakakauwi. Sumabay sa amin, ano, ayan, oh. Ayan, nagpagod na. Ayan. So, alright. So, siguro, dito ko na tatapusin itong video, mga kajologs, no? So, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Maraming salamat din sa hindi niyo pong pag-skip ng ads ng video ko dahil mayroon tayong gusto ko mayroon akong tutulungan mga kajologs at saka mayroon po akong sanang bilhin na ano, magagamit, ano. So once again, maraming salamat. Thank you so much. Sana God bless. Mag-ingat parati. I love you all. See you sa next video mga kajologs. Bye bye. Salute mga kajologs. Thank you so much. Bye bye everyone. Thank you.